Luzon, Visayas, Mindanao. Ako po ang inyong kapuso, Jessica Sotto. At narito mga istoryang tampok namin para sa inyo ngayong gabi. Nandito tayo ngayon sa Eva Aita Elementary School dito sa Bilolo, Orion, Bataan upang magbigay tayo ng feeding program sa mga bata kasama ang C C six Helping the Community. Tara po.
Hi, hello guys! For today's video, nandito nga tayo ngayon sa General Lim Orion, Bataan pala, dito sa Eva Aita Elementary School. Kasama nga natin ang C C six Helping the Community sa itong project nila na kung saan pupunta sila sa iba't ibang mga community at namimigay sila ng mga food pack, ng mga gamit at feeding program sa mga bata sa iba't ibang mga elementary school.
Kasama
Tulad na lang nito ng Eva Aita Elementary School na sila ang maswerteng binisita ngayon ng C C six at makakasama natin si Miss Rhen Escaño na Viva Artist ng A B S C B N.
Sobrang
Sobrang saya nga namin dahil na-invite kami at napasama kami sa ganitong klase ng project. Alam mo yun na kahit konting tulong lang sa mga bata ay nakikita mo talaga yung ngiti sa kanilang mga mukha na talaga naman nakakagalak at nakakagaan talaga ng puso. Kita mo nga talaga sa yung saya sa mukha nila, talaga nakikita mo na talaga na-appreciate nila kahit na yung ultimong talaga maliliit na bagay na akala natin ay ganun-ganun lang. Pero sa kanila ay talaga napakalaking blessing na. Kaya nga first time ko nga makakasama sa mga ganitong klase ng project na parang ang saya-saya pala talaga. At lalo na sa mga ganitong klase ng lugar na talaga malalayo na para bang nalilimutan na rin sila ng mga gobyerno natin, hindi nabibigyan pansin.
Aga.
At kaya nga super blessed sila at super thankful din ng mga teacher. Na school nila ay napili ng C C six Helping the Community na pag-share ng blessing.
Na
Grabe nga yung tuwa ng mga bata, lalo na nung nakita nila talaga si Miss Rhen Escaño. Actually nga, pati mga kahit hindi mga estudyante dito, ng mga nakita lang namin dito sa gate ay binigyan na rin namin ng pagkain kasi nga marami namang sobra. At maya-maya nga yung mga bata ay hinandugan kami ng saya para daw pasasalamat nila sa amin sa konting blessing na binigay namin sa kanila. Super thankful nga ako talaga at nakasama ako sa ganitong klase ng project na di ko ina-expect na ganito pala talaga kasaya magbigay ng konting blessing na makita mo yung mga bata talaga na masasaya. Kaya naman thank you so much sa C C six Helping the Community. Kaya nga napag-isip-isip ko, naku, kung milyonarya lang ako at mayaman at kahit malaki-laki yung kinikita ko dito sa vlog ko, ay naku, why not talaga mag-share ako ng blessing, lalo na sa mga ganitong klase ng bata na talaga nai-appreciate nila kahit maliit na bagay lang ibinibigay mo sa kanila. Actually, hindi lang naman din yung mga bata yung masasaya, eh, yung mga teacher at yung mga magulang nila na talaga naman nandito rin, nakasupport at nakaabang din sa gate. Kaya naman kahit nga si Miss Rhen Escaño, eh talagang tuwang-tuwa dyan, lalo na nung pinagkakaguluhan siya ng mga bata dahil nga nanghiram pa nga ng mga cellphone yung mga bata dun sa mga nanay nila para lang makapagpa-picture. Grabe talaga yung saya ng mga bata, lalo na kung talaga nandito kayo talaga ma- matutuwa talaga kayo sa kanila, lalo na nung nagpamigay na nga kami ng mga food packs at ilang mga gamit sa school na pwede nilang gamitin. Actually, hindi lang talaga rin sila yung nakatanggap niyan, kahit yung mga nanay doon sa labas, eh talagang pinagbibigyan na rin dahil nga sobrang dami talagang pinrepare ng C C six Helping the Community. Talagang sobra-sobra ang blessing talaga. Kaya naman super thank you C C six Helping the Community.
Hey everybody! Ako po si Rhen Escaño and gusto kong sabihin sa inyong lahat na kung gusto niyo ng good vibes, mag-like and subscribe na po sa official fan page or Facebook page ni Jessica Sotto for good vibes. So like na. <laughs>